Magandang hapon po mga kabayan. Ayan. So panahon na naman ng uh, tagtanim dito po sa amin. At uh, ayan, taon-taon naman ho tayo nagtatanim ng mga gulay, mga halaman na gulay. At ngayon ho ay maganda-ganda na ho yung panahon, maaraw. Bagamat medyo malamig pa sa umaga, I think meron pa tayong positive three. Pero pagdating ng hapon eh, nasa twenty-eight degrees Celsius. So pwede na siguro kasi may mga tanim ako, may mga punla ako na medyo malalaki na nasa loob ng bahay. At uh, may nagbigay din sa akin ng uh, sili at talong. So pwede na natin sigurong itanim. At uh, gagawa na lang tayo ng paraan kung lalamig pa ulit. Eh malalaki na. Okay po kabayan. Ayusin na ho natin yung mga lupa at saka yung mga timba na pagtatamnan ko na. Ayan, so gumagamit po tayo ng pure hen, no? Para pataba. Hinahaluan ko lang siya. Hinahalo ko lang ng konti lang.
Sili, talong, eggplant. Dami bunga. One down. Mahangin. Ayan, so naitanim na natin yung mga unang punla. Sili, talong, sitaw, yung iba mamaya doon sa gilid. Okay.
So lalagyan na natin ng pangharang ng ano, yung kalap <laughs> balag, pero actually pang ano lang muna ito sa lamig. At uh, lalamig pa po. Ayan, kaya nilalagyan ho natin ng wire para itong buwan kasi na to medyo bababa pa yung temperature. So pwede natin siyang damitan ng plastic pag masyado malamig para hindi siya mamatay. Tapos pagka uh, kalatkatan na rin yung kumbaga sa balag, yung pansuporta para hindi sila mabula, mano, mabali. <laughs> Ayan po. Okay, so yung mga iba na itanim na natin. Yan po kabayan, yung unang punla natin. Kape muna tayo kabayan. <laughs> Habang nagtatanim tayo at habang nagluluto na rin tayo ng panghapunan, sinasabay na ho natin yung ating pong mga pagbubungkal ng lupa. Ganito lang ho yung taniman ho dito sa likod ng bahay. Ah, kaping mainit. Pinaarawan natin sandali yung mga itinanim natin para baga sana eh, ma-practice na. Kasi iba ho ang temperature pa rin ngayon. Napakalamig sa umaga pa rin. Pero malalaki na kasi yung mga punla. Sayang naman pagka hindi natin itanim. Kaya kumbaga eh, tsansa lang na mabuhay sila. Pero gagawa tayo ng paraan. Ah, babalutan natin ng plastic kung talagang lalamig pa talaga.
Kasi nakita ko sa weather eh, abutin pa tayo ng positive three. Tapos may feels like negative one sa susunod na linggo. Pero baka mabuhay. Try lang natin. Hmm? Kapeng mainit sa hapon. <laughs> Uy. So ito na yung mga sitaw natin, no? Malalaki na. Nasa five inches na. <laughs> Oh, so, kailangan maitanim na natin, kabayan. Pagka hindi, mababali na lang doon sa bintana. Okay, tanim na natin. Lalo na to. <laughs> Oh, haba na. Oh, haba na, oh. Sana mabuhay sila at mamunga ng marami. Ayan, Lord. Mamunga po ng marami. Mahangin. Ay, mahangin, kabayan. Oh, kailangan daw sabihin mo, mamunga ka ng marami. Oh, more fruits. Oo. Ah, kakayanin mo ng lamig, ah. <laughs> Sitaw, bataw, patani. May patani pa pala ako. Ayan. Dahil ako magtanim ng patani. May nakita akong buto. Ewan ko patani yun. Yun. Ayan, so last na. Anim kasi yung unang pula natin eh. Na, pat, na sitaw. Anim yung tumubo pero actually fifteen yata yung aking pinunla pero uh, anim pa lang yung sumisibol. Ayun, tumubo na malaki na. Okay, tanim na natin, panglas.
Mahangin. Sana huwag mabali.